Nagulat ang lahat sa ginawa ni Mark Fajardo nang pabagsakin niya ang kanyang kalaban sa unang round pa lang, ang kanyang debut fight sa Asian Games. Si Mark Ashley Fajardo ay gumawa ng napakagandang pasabog sa nineteenth Asian Games, matapos maka-score ng first round knockout kay Dorji Wangdi ng Bhutan. Sa pagsisimula ng mga boxing competition noong linggo ikadalawamput apat ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa Hangzhou Gymnasium. Ang batang tubong Cebu ay naging madali at mabilis sa pamamagitan ng pag-set up kay Wangdi gamit ang isang tuwid na kanan, at pagkatapos ay bumanat ng kaliwa sa panga na nagpabagsak sa kanyang kalaban sa lona. Sinubukan ng Bhutan fighter na talunin ang mandatoryong eight count. Ngunit tumayo na nanginginig ang mga paa, na nagudyok sa referee na ihinto ang laban sa dalawang minuta at dalawampu't isang segundo sa unang round. Ito ay isang hindi inaasahang buong pagtatapos sa light welterweight at pangalawang international exposure lamang ni Fajardo, na nagresulta ng napakagandang panalo.